Hello, good day coaches. I'm Emmanuel Marcaida from Masbate City, Team Infinity founder under Team Champions po. And gusto ko lang po i-share yung naging journey ko kay iWatch. Before iWatch po, I'm a Bachelor of Science in Information Technology graduate. Nung year 2018 po, after graduating po, pumunta po ako ng Legazpi para po tulungan yung ate ko sa pagnenegosyo. At yung time po na yun, nagkaroon din po ako ng interest na magnegosyo online. So kung hindi po si iWatch, siguro po nag-reselling din po ako or ipinagpatuloy ko po yung freelancing job na encoding or kahit ano po related sa IT. And then, year 2018 din po, nung nag-start ako kay iWatch, October 12, 2018 po. So obviously po, tagal na po ako. And napakahirap po yung experience ko noon dahil sa yung nag-invite po sa akin ay mas bata po sa akin. So umaasa po kami sa grand upline po namin. Sa kasamang palad po, yung grand upline ko po na yun ay lumipat po ng ibang company. So nahirapan po ako noon sa journey ko kay iWatch. Siguro po almost nasa 5,000 plus po yung earnings ko noon at after po noon, nahinto po ako ng ilang years. And then, nagtry din po ako ng ibang business po. Nung nahinto ko kay iWatch, online pa din po. More on product movement po yung nasalihan ko nun. Pero nag-stop pa rin po ako dahil po sa nabisi na po ako sa trabaho ko. Sa almost 1 year and a half po na nahinto ako sa iWatch at sa ibang businesses po, sa dami ng pwede kong balikan ay si iWatch pa din. Ito pong May 2020, napagdesisyonan ko na pong sumali ulit kay iWatch. Nagpatulong po ako kay Sir JM. Sir JM Cañete. And nung nag-PM po ako sa kanya, naalala ko po na nasabi ko po kung pwede niya po ulit akong matulungan sa kay iWatch. And yung tanging sinagot niya po sa akin noon ay pwedeng pwede basta willing lang po akong matuto ulit. So ginawa ko po noon, nagpatulong po ako sa kanya, humingi po ulit ako ng guidance. And araw-araw po, minomotivate niya ako. And then, month of June po, nung nag-start na ulit ako sa pag-prospecting at inviting. And month of June ko po ay napakahirap din dahil sa back to zero po talaga. So, nangyari po nun, attend ulit ng trainings, research ulit. Nung time na end of month of June, naka-invite po ako and tinulungan ko din po. So, month of July, Nag-start na po sa pag-boom yung na Team Infinity. Dito po nag-start na mag-boom po yung team namin. So, ang ginawa ko po nun, motivations lang din gaya ni Coach JM, and lahat ng nakikita kong ginagawa ni Coach JM ay in-apply ko din po regarding sa pag-create ng GCs, sa pag-create ng groups, and nag-try din po ako na mag-create ng mga automation at i-share ko din po ito sa ibang team leaders ko po. So, sa loob po ng 1 year and almost 2 years na paghinto ko kay iWatch, na-realize ko po noon na sayang po talaga, nakakapanghinayang. Kasi kung iisipin ko po, kung iisipin po natin ay kasabayan ko lang po si Coach JM, pero grabe po, nakaka-inspire yung naabot niya. Ngayon po, iniisip ko po na grateful po ulit ako na nakabalik ako kay iWatch. And still counting na po, and sana po ma-reach yung next goals ng team namin. And yung lesson po dito is sadyang ano lang po, maging positibo lang at be consistent. Dapat po tayo mismo ang maghanap ng learnings. Tayo po ang lumapit sa learnings. And
Kahit anumang pagsubok ang dumaan sa atin ay tuloy-tuloy pa rin tayo. Yun lamang po and God bless po.